Kaya't hinihingi ko ang inyong suporta sa mga pambansang proyekto at programa natin, hindi lang sa edukasyon, kundi sa lahat ng sektor upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. So as I have mentioned before, this is what Bagong Pilipinas truly means. It is how we transform our thinking, how we do our work, and how we work together. It is about transforming our economy, our communities, and one decision and one act of service at a time. Mga kasama kong mga lingkod bayan, alam kong hindi madali ang trabaho sa lokal na pamahalaan. Marami ring hamon ang kinakaharap ng ating bansa. Lahat tayo'y dismayado sa mga ulat na katiwalian na, sa, na, na nakikita natin sa pamahalaan. Ngunit malinaw ang ating adhikain. Sa bagong Pilipinas, walang puwang ang kurap ng korupsyon at ang pandaraya. We must take responsibility to eradicate this abhorrent culture of corruption that has poisoned the public trust and has robbed us of a better future. Let us continue to do the work that changes millions of lives. Be testaments that public service can still be honest and hopeful. Kaya't ang ating mga bagong mga sinusulong na sistema ay ibinabalik natin lahat ng kayang gawin ng ating mga local government ay ibibigay na lang ng national government sa local government.